Ang mga badyaw ay gagala na naman. Ano kaya ang madaratnan? Okay guys, nandito kami ngayon sa may Unitop na matatagpuan sa Balibago Complex, Santa Rosa, Laguna. Titingin kasi kami ng sapatos para sa anak ko na si Sohan at si G naman ay bibili ng bag para sa kanyang sarili. Kaya tara, samahan nyo kami. Ang dami ngang mga sapatos dito na pwede mong pagpilian. Actually, gustong-gusto ko yung iba, pati mga tsinelas. At nga, nagsukat nga ako, oh, di ba? Marami ka ritong makikitang sapatos para sa mga bata at para sa mga matatanda, di ba? Sa sobrang dami, mahirapan ka talagang pumili. At ito nga, may napili na ako para sa anak ko na si Sohan. Yang sapatos na yan, ha, umiilaw-ilaw, di ba? Ang ganda, kulay puti, bagay na bagay sa kanya. At pagkatapos nga, ay nagpunta na kami sa bilihan ng bag. Ang dami ngang sale doon. Actually, napakarami. Sabi ko nga kay G, traveling bag na lang ang bilhin para pagka kami gagala, naka-traveling bag siya. Sa totoo lamang, napakarami talagang bag. At hindi siya makapili-pili, kaya tinulungan ko na siya. At ito nga, meron kaming nakitang <laughs> bag. Dalawa yon. At actually, dalawa na nga lang, nahihirapan pa kami pumili. Sabi ko sa kanya, mas maganda ata yung isa. Yan, kasi kakaiba yung kanyang zipper, di ba? Yun ang sinabi ko pili. Pero hindi na pinili niya. Pinili niya yung kulay orange. <laughs> Yun na nga, sa sobrang dami ng bag, wala kaming makitang bayaran. Nasaan ba yung cashier? Wala. Hindi namin makita. Kaya naglakad-lakad muna kami. Ang dami ng mga pitaka kaming nakita. Tapos, oh, sa pag-iikot namin, meron pa kaming mga nakita na mga iba pang mga bilihin katulad ng mga gamit sa cellphone, mga accessories, at brief na tila walang kasya sa kanya. <laughs> Sabi ko large na lang eh. Pero wala silang makita, tinan nyo. Sobrang dami, sumasakit ang ulo namin sa katitingin. Ayan, napakarami talaga. At meron ding mga tshirt at na may iba-ibang mga designs. Totoo lamang, kay hirap pumili. Sa sobrang dami, hindi na ako nakabili. Kaya lumabas na kami. <laughs> At tumapagod kami, kami muna ay nagpunta sa Urban Cafe para mag-milk tea. Kasi nga nakakapagod din naman na mamili. At lalong-lalo na pagpili. <laughs>